Good morning po, mga kalaki. Magandang umaga po sa ating lahat. Ngayon po ay October 26. At syempre, bago tayo magbukas ng tindahan, sarado pa yan. Gising na muna kayo, mga kalaki, para sa ganon, ang mga lucky numbers natin, makuha mo na, bumangon ka na, kumuha ka na ng listahan mo, at pwede niyo pong ilista ang mga lucky numbers na magugustuhan nyo. Hello, hello po sa inyo. Maraming, maraming salamat po sa ating mga napanalo po kahapon po sa ating mga lucky numbers po. Ano? Nanalo sila ng 3-digit lucky numbers po, balik tayo, at saka 4-digit lucky numbers po sa lotto yon. Thank you, thank you very much po. Sa susunod, malay mo mamaya, 5 digit na mapanalunan mo kaya o jackpot, di ba? Kaya mga kalaki, sa mga ready na dyan, sa mga gising na po dyan, kunin nyo na po mga listahan nyo, ilista nyo na po mga lucky numbers na babanggitin ko. Pag nagustuhan nyo, aba, ilaban mo sa loob ng 3 days bago nyo po palitan. Ito po ay mga 2-digit lucky numbers ng bawat bayan. Kung meron po ako nakalimutan o bayan mo hindi ko nabigyan, sabihin nyo lamang po at bibigyan ko po sa susunod, mga kalaki. Okay? Tara na po, mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Pero bago yan, syempre, iinom muna ako ng tubig. Ayan. Okay. At ito na po, mga kalaki, ang mga 2-digit lucky numbers ng bawat bayan. Umpisa na po natin sa Benguet. Sa East 3, Iloilo, 15-9, Leyte, 28-2, Quezon City. Natok pa ako. 9-23, Pampanga, 5-7, Pangasinan, 1, ano to, 1-8, La Union, 29-33, Nueva Ecija, 5-20, Nueva Vizcaya, 1-3, Ilocos Sur, 28-22, Ilocos Norte, 24-30, Masbate, 5-8, Isabela, 21-29, Tuguegarao, 23-12, Roxas, 5-4, Capiz, 2-21, Bohol, 39-8, Bulacan, 10-19, Baguio, 6-31, Bicol, 15-4, Batangas, 23-5, Bataan, 9-8, Butuan, 5-31. At syempre Cebu, 24-32, Aklan, 13-20, Aurora, 8-9, Laguna, 21-23, Quezon, 5-18, Parañaque, 7-24, Manila, 5-19, Pasig, 20-30, San Juan, 8-15, Marikina, 24-32, Tabuk, 7-21, Romblon, 5-16. Angono, 10-4. Montalban, 12-18. Antipolo, 3-20. Taytay, 1-35. Cainta, 30-23. San Mateo, 2-5. Davao, 8-3. Tarlac, 29-11. Quirino, 2-1. Bacolod, 5-33. Cavite, 8-4. Ano to? Mindoro, 24-23. Marinduque, 5-6. Caloocan, 18-12. Muntinlupa, 25-7. At Palawan, 3-14. Ayan mga kalaki ha, puputulin muna natin dyan sa Palawan para sa masusugid nating mga lucky followers na kanina pa po nag-aabang. Ayan po, na kanina pa po nag-aabang nga. Para po makatanggap kayo ng mga legit na mga lucky numbers, naku po, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin na ingat-ingat po kayo sa mga fake account mga kalaki. Alam niyo bang kinukuha po ang picture namin ni Lola, ginagawang profile sa Facebook? Naku, hindi po kami yan. Baka mali po kayo na nasasalihan sa private consultation. Naku, hindi po kami yan mga kalaki, mga fake account lahat po yan. Subukan niyo pong tawagan niyo mga yan, hindi po sila sasagot, mga fake account po sila. Ito po ang legit na account natin mga kalaki ha. Arnold Parunquin na may blue check na merong 495,000 followers. At syempre po TikTok natin, Red Parunquin po na merong 449,000 followers. At syempre po YouTube natin, Red Parunquin na merong 18,000 followers. At syempre po, yung isa pong account natin sa Facebook na Red Parunquin na merong 610,000 followers. Aris Gatchalian meron tayo at saka Red Arnold Santos. Yan po mga kalaki ang mga legit na account natin sa Facebook ha. Dapat po makakausap niyo muna ako mga kalaki bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po yung mga fake account na yun mga kalaki. Okay? At syempre po sa mga gusto pong sumali sa private consultation, message na po kayo sa messenger ko at usap tayo po sa video call para legit na ako ang kausap niyo. Bibigyan kita ng 2 digit, 3 digit, 4 digit, 5 digit, 6 digit, depende po sa tatayaan nyo. At syempre po mga kalaki ha, aalagaan niyo po ng 3 days ang mga lucky numbers natin bago po natin bitawan. Okay? At syempre po mga kalaki, baka pag sinubukan mo sumali sa amin sa private consultation, baka dito ka swertehin mga kalaki, dito pa lang kapalaran mo kaya subukan mo na. Araw-araw po nakapagpanalo po tayo rito, nakapost po yan sa Facebook mga kalaki. Kaya kung sa tingin mo dito ang swerte mo, magpa-member ka na. Okay mga kalaki, ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers sa 2-digit lucky numbers po para po sa Zambales, 19-21. Palawan, nabanggit ko ba? Palawan, sige bigyan natin ulit Palawan, dalawa ko sa Palawan. Sa East, ano to? 17, ayan. Apayao, 15-9. Cotabato, 8-25. Binangonan, 13-22. Morong 6-18. Ayan mga kalaki, kompleto pa mga lucky numbers natin na 2-digit lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet. At make sure po mga lucky numbers natin na alagaan nyo po ng 3 days bago po natin palitan. At ito po ang paborito ng lahat ng shoutout time. Ayan. Shoutout po tayo sa pamilya, ano to? Pamilya Acosta po. Diyan po sa may Santa Mesa, Manila. Hello po sa inyo. Maraming salamat po sa pamilya Acosta. Humihingi po sila ng 2-digit lucky numbers. Bibigyan ko po kayo every morning, Sir Red, nanonood po kami ng 2-digit lucky numbers. Pwede po makahingi. Sige po, bibigyan ko po kayo. At syempre po, sa ating mga, ayan, vendors naman po mga kalaki, sa ating mga vendors dyan, sa may, saan to? Okay, dyan po sa may, ano to? Davao City. Ayan po sa ating mga taga Davao City, sa Tagum, Davao City. Shout out po sa inyo sa ating mga vendors po dyan, mga fish vendor, meat vendor, vegetable vendors, lahat po ng vendors dyan. Saludo po ako sa Davao City. Okay? Humihingi po sila Ate Lilet at Ate Lorna ng 2-digit ay 3-digit lucky numbers at ng 4-digit lucky numbers. Uso yan sa ano, sa Visayas, Mindanao, ano. Bibigyan ko po kayo. Ayan po. At sa mga gusto po magpa-shoutout, comment lang ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart. Pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na. May libreng lucky numbers ka pa mga kalaki. Kaya good luck sa mga sasali po sa private consultation ngayon. Bibigyan ko po kayo ng 3 months para member kayo sa akin ng 3 months ng October, November at December. O, i-try mo na, baka nandito ang swerte mo. Subukan mo na, bibigyan kita ng magagandang tips. Okay? Good luck mga kalaki, gising na po. At gusto ko tayaan nyo yan. Ito po, sa loob po yan ng 3 araw. Good luck!